Sir Raymond paparating.
Oy, Ate Lani.
Ay, good morning, Sir Raymond. Good morning.
Ano dala mo?
Sa challenge kita kasi nakita ko sumagot ka dun sa challenge ko ng spicy tuna.
Oo, ito ba yun?
Ayan, halika.
Sa totoo yun.
ChallengeAccepted.
Oo naman, para sa bata.
Sige. Pero mas makabuluhan to.
Teka, ano nakataya dito?
Meron nakataya. Doon tayo mag-usap. Halika sa garden. Halika. ChallengeAccepted. May nagagalit po eh. Ito, oh, kanina pa po ako pinagagalitan nito. Kasi
Napakatagal ko na.
gusto mag-challenge.
Hindi ako inaalok.
Ayan. Iwan na po natin kasi <laughs> may nakataya dito.
May nakataya dito, scholar na nakataya dito.
Sir, upo ka. Sir, halika. May maganda akong challenge sa'yo.
Milan, Ren,
Mga adobos.
O, teka, mamaya na yung scholarship.
eh, sino?
Meron kami.
Meron isang estudyante
Gusto maging scholar? Ah, sige, sir.
eh, sabi ko, wala na akong pumunta sa
Ito po, mga besi, si Sir Raymond ay ang founder. Siya may kagagawa ng Cycle of Love and Giving. Ako naman po, ang may kagawa ng pinakamasarap na empanada sa buong balat ng
Usap tayo mamaya sa lupa.
lupa. <laughs> Ay ngayon, ito po challenge ko sa kanya. Kasi nakita niya yung spicy chicken. Ito, Sir Raymond, level up to ha. Ah, hindi ito yung spicy lang.
<laughs> Extreme talaga siya, no?
Super. Pero sir, eto muna yung totoong spicy tuna ng Sweet Bulakenya.
Ito yung classic, kumbaga.
Kakainin muna. Wala pang challenge yan. Gusto ko lang na-describe mo muna yan bago tayo pumunta sa spicy tuna. Ang spicy tuna po na to ay level up. Super duper spicy. Pero yung kakainin mo sa Raymond mo, yan muna yung talagang classic na binibenta ng Sweet Bulakenya.
Ito yung classic.
Gusto ko lang describe mo muna yan.
Ito by order to.
Ito, pan-challenge ko lang to. At by order kung merong may gusto. Sige, sir.
Ito, Ate Lani, ngayon ko lang matitikman ko.
<laughs> Talaga?
Yung iba kasi, yung cheese ang kinakain ko. Ngayon, tuna. Yan. First bite, maaamoy mo agad yung ano niya.
Tuna, sir, ano?
Sarap.
Ay, nako, thank you. Oh, spicy yan, sir. Medyo lang.
May kick na siya, pero tolerable.
May kick na, okay. Ah, tolerable. Sige. Ah, ganito, sir, habang kumakain ka niyan, ang challenge ko sa'yo, pagka nakakain ka ng isang spicy, naubos mo isang spicy, magbibigay ako ng sponsor mo for another scholar ng Cycle of Love and Giving. Pag nakadalawa ka, sir, dalawa ang ibibigay ko, dalawa maidadagdag mo na
Magiging tatlo na yung scholar ng Sweet Bulakenya.
hindi, kung hindi man Sweet Bulakenya magbibigay ng scholarship, mayroong magbibigay sa'yo.
Ah, anak. Ah, anak na.
Hanggang tatlo, sir. So, tingnan ko kung ano, kung kakayanin mo ba ang challenge para sa bata, sir. Super spicy to, sir. Caution na hindi yan kasing spicy lang ng kinain mo.
Times ano, times.
Like 10? <laughs> ChallengeAccepted ba, sir?
Para sa bata, kailangan gagawin natin.
Nak, sige. Oh.
Gusto mo maghubad pa ako lahat.
Wow! <laughs> O, palakpakan si sir. <laughs> Go, sir! Okay. Ready na. Okay.
Ba't may oras na?
Alang oras, sir. Basta ang nakataya, maubos ang isang empanada, isang scholar ang madadagdag sa Cycle of Love and Giving.
Isang bata. One empanada is equal to one scholar.
For one scholar. Yung dadagdag ah. Ang itataya ko mga kaibigan ko, di pa nito alam. <laughs> Alona, Nancy, Florita. <laughs> Sige, Sir Raymond. Ito para sa bata. Imagine the sacrifice for the bata, di ba? Spicy challenge.
Teka. Bigyan mo ako na idea, ilang ganito ang nandito? <laughs>
Sir, sa lima, 10. 10 ganito.
Lima. Basta dalawang ganyan.
Diyan sa limang empanada na yan. 10 ang nilagay ko dyan.
Kitang-kita. At naamoy ko agad.
Sir, tingnan natin, nakikita.
Oh, sige. Walang oras to ha.
Ilang oras, sir?
Pero 20 minutes lang ang vacant time ko.
Ako din.
Nasaan ba si Richard?
Tawagin niya, Sir Richard Ligon.
Kailangan ni nanay ng ano.
Namumula ka na, sir.
Kailangan, look at this, oh, pira-piraso na sili. Oh.
Sili, tingnan nga, sir. Ayan, ayan. <laughs> Okay.
Para sa bata, huwag na masyado malapit, nakikita niyo yung mga
Sir, sino kayang scholar yan ang mapalad na madadagdag pag naubos mo yung isang empanada na yan? Sir, pwede mong bilisan para ka makadalawa, makatatlo.
depende sa papadala ng langit kasi sila.
Basta, depende sa papadala ng langit. Hi kayo. Nagcha-challenge si sir. Alam niyo ba para saan tong challenge si sir na to? Para makakuha siya ng scholar para sa Cycle of Love and Giving. See how noble the intention, di ba? Naintindihan niyo?
Nararamdaman ko na din yung
Namumula na si sir. Sila din daw. <laughs>
ang tuwa niya, ang laki.
Malaki.
Pwede uminom ng tubig.
Sige, pwede sir, pwede sir.
Ang sarap to.
Masarap, sir. Mamaya.
May enjoy ito ng mahilig sa mga.
Talaga, sir. After the challenge, meron akong bibigay kay sir. Para nang nun, matanggal ang anghang sa kanyang bibig.
Tignan mo yung mata ko, naluluha na ako.
Okay.
Ba't nandito grade 3?
Ni-enjoy ni Sir. Naku po, ayan na. May maidadagdag na akong isa. Malapit nang maubos. Sino kaya ang mapalad na scholar na madadagdag sa Cycle of Love?
May kinausap na ako months ago from science class 8.
Meron na.
8 science class.
Sir, pinapawisan sir yung ilong mo.
Taga Masalipit yan.
<laughs> Taga masali. Butog-butog yung pawis mo, sir. <laughs> Sir. Butog-butog ang pawis mo, sir.
Hindi siya madali. Maanghang siya.
Hindi ma.
One scholar.
Okay, one scholar na. Palakpakan natin, mayroon na isang scholar na nadagdag sa Cycle of Love and Giving. Care of Sweet Bulakenya, it's hahanap.
Ano ba dito?
Pare-pareho yan, sir. Para sa ikalawang scholar.
Go, sir. Kaya mo yan.
Para sa ikalawang scholar. Kailangan ubos ha, para may pangalawang scholar. Nakabot mo nga sa akin bag ko. Habang kumakain si sir, ano ba pwede nating kantahin? Uy, tek, puntahan mo muna yung ano. Obi, tawagan mo.
Kitang-kita yung sili, oh. Hindi mo man lang dinuro.
Tingnan ko nga, sir. Pakita niyo nga po yung sili. Yun. <laughs> Sir, dinurog ko yan. Sir, ito na po yung para sa isang scholar niyo.
Kevina.
Apo.
Ah? Ba't 1,000?
Eh, di ba may utang ako isang buwan?
Ah, 2 months. Totoo po maanghang.
<laughs>
Inisipin po ako.
Pangalawang scholar na po. Tawagin mo si boss, naka-challenge.
Ito lang yung priority natin sana scholar from, student from science class. Hard ako.
So, yun na. Pasok na isa na yun. Sir, yung mata mo mapula. <laughs> So, yun na, sir. Pasok na isa. Meron na po tayong isang scholar. Sige. Kung magkano bibigay, eh, doesn't matter naman, sir. Kasi, nakapromise yun ng
Ito, may 200, may 300.
Oh, sir, kung dalawa ang scholar mo ngayon, ang mabibigay ay, kasi, pwede ba sabihin magkano?
Depende
O, sige.
sa sponsor.
Hindi, kasi tatlo yung ayun, tatlo kasi sila.
Generally, 500 per sponsor.
So, ngayon, kung dalawa lang makukuha nating sponsor from the challenge, ay, bata from the challenge, de 1.5 yung dalawa na yun. Kasi tatlo kami, sa share-share.
Ah, tatlo
Hindi.
titirahin ko to.
<laughs>
Titirahin ko to.
Para sa ikatlo.
Para sa bata.
Oh, sige, sige, go. <laughs> <laughs> Okay, sige sir. Wala naman time limit eh. Ang challenge natin dito is makakuha ng scholar for the bata. Sir Alvin, lika dito. May challenge kasi kami. Ito po si Sir Alvin. Sir Alvin, baka gusto mo na mag-join. Halika. Meron kami isa pa dito. Halika. Ah, hindi nga siya pwede kasi meron siya. Ah, sir, ang makukuha niya, isang empanada, isang additional scholar sa Cycle of Love and Giving.
Wow!
Sir, nakakadalawa na siya. Pangalawang scholar na po ito. Ayan. Sabi ko, kung tigil na po sa dalawa hatin, eh, ayaw ni Sir Raymond. Gusto niya isa pa. Kaya siya po ay tingnan natin kung kaya niya ang tatlo. Diba?
Sulit na sulit ito. Magkano ito bebenta? Busog, busog na busog ako.
25.
Correct, sir.
Oo. Ang
Sulit.
Sir Alvin, ano po masasabi niyo sa empanada ng Sweet
bigat, ang bigat.
Ay, the best.
Bulakenya?
Ayan talaga. Isang piraso lang, eh, solved na.
Thank you, ah. Thank you.
Ang bigat niya.
Sir, pasado po yan sa Food and Drug Administration.
Siyempre, ikaw pa.
FDA po yan. Hindi po ako papayag na hindi.
Lunch ko na to, Ate Lani.
Para sa bata. Sir, ayan. Ikatlong bata na po ito. Tingnan natin kung kaya pa niya. At sir, regalo ko pa rin tong isa sa iyo. Pero hindi na ito kasali sa challenge. Pang mamayang hapunan mo na to. Diyos ko, tatlo. Akala ko, alam mo, iniisip ko, isa lang ang kaya niya. Ang galing mo naman.
Kung i-offer mo 10, titirahin ko yun, 10. Para sa bata.
Talaga. Sir, paghahandaan ko yan. Another challenge tayo.
Para sa bata.
Paghahandaan ko yan, magdadagdag tayo.
Tipak-tipak na sili. Oh, wala kaya.
Anghang talaga.
Anghang. Ganito, oh.
Kakagutom.
Isang empanada, dalawang ganito laman.
Oo, dalawang laman. Kasi 10 sili sa 5 empanada. So, 2 sili. At ipapakita ko rin sa video yon kung paano ko ginawa yan. This is a...
At hindi siya basta maanghang, masarap siya.
Talaga.
Masarap siya.
Ako, thank you ha. Sir, tulungan mo din ako mag-promote niyan kasi gusto ko maraming matulungan ng Sweet Bulakenya. Hindi basta lang tayo nagpo-promote, no? May kabuluhan ang challenge na ito. May kabuluhan, di ba?
Yeah, oo. Yung bang, nagtitinda ba si Vina ng ganito?
Oo, nagtitinda. Yung isang scholar po ng Sweet Bulakenya, nagtitinda ng mga empanadas. No? She's earning like 5 pesos per piece, sir.
Sir, napansin ko kinakain mo pati crusts.
Ay, gusto ko to talaga.
Masarap pati balat, diba, sir? Ang susunod kong challenge kay sir, isang giant empanada. Hindi naman yung malaki na yon.
Oo.
Sir, no, may giant ako na ano lang nun.
Nakita ko yun. Ah,
Mas maliit, pero I call it giant. It's like, sir, nakalubog siya sa kawa.
paano mo naluluto yung ang laki-laki?
Kawa ng lutuan ng chicharon. <laughs> So, tingnan mo nga po yung sili niya. <laughs> Ayun o, nakikita niyo ba yung sili na yan? Nakikita niyo ba yan? Ayan, ayan o, diba? Ganyan kadami ang sili niyan. Dalawa sa isa. Ang galing mo naman, hanga ako sa'yo. Sir, alam mo ba ako, spicy lang.
Bawal maubon.
Yung spicy lang, hindi ko kaya.
Para sa bata. Kaya ko nga gawin ito, maghuhubo habang kumakain. Para sa bata po.
Hindi ko makasawata. Sige, sir. Sir, magsisimula po sila ng December po na pagbibigay ng scholarship, ng bigay po scholarship o grant po.
<laughs> Depende sa sponsor. Kung gusto niya, December o January.
December, sir, magsisimula na sila. Hindi po nila alam to. Na sinubo ko sila dito. <laughs> Sir, more challenges. More challenges, kaya pa para sa bata, sir. Sige, hanap tayo.
Hanggang sa magka-almoranas po ako siguro.
<laughs>
Pero ang sarap niya.
Oo. Sige, pupunta kayo dun sa likod ni sir pag nayari na si sir at i-congratulate natin ang tatlong scholar na madadagdag. Sige, lipat kayo doon sa likod ni sir.
Ate Lani, hingi ako sa'yo ng dalawa pang from science.
Ayan. Nabibigyan.
No, yung, di ba may dalawa ka? Di ba yung isa, science plus 8, yung dalawa.
Oo. Baka meron pang mabibigyan.
Tulungan mo ako.
Actually.
Maghanap.
Oo, sige. Lipat, ayan. Ayan, eto na po, sa ikatlong subo, para sa huling subo, sa ikatlong scholar ni Sir Raymond. How about a big round of applause? Palakpakan si Sir. Tatlo ang kanyang nakuhang scholar dahil sa challenge sa ito. Sa loob ng 15 minuto, sir.
15 minutes lang ba?
Ayan, 14 minutes and 29 seconds. Ayan po. Panalo, panalo. So, meron ka, sir, ngayon tatlong scholar na manggagaling sa mga kaibigan ng Sweet Bulakenya Foods.
Busog na busog ako.